Move to the side when I move, call you mine, and I know what you're feeling. I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, 'cause you know it's a season.
Spaghetti. Shout out. Merienda.
Shout out.
Shout out mga bibit.
Ayun. Shout out guys. Ayan. Nandito kami ngayon sa Jollibee.
Jollibee.
Spaghetti sa akin. Saka ano, burger.
Ito po sa akin. Ayan po yung aking magandang partner, si Maria Angelica Gaño. Natutunaw ako sa kanya guys. Ang ganda pala ni Maria guys. Sa personal. Ngayon ko lang siya ma-meet. <laughs>